Good day everyone. Um, ito, um, kukunin natin si Dagul sa si Brenda. Naputol yung video kanina. Hindi ko alam kung nag-pull natin yung storage natin. So ito yung routine na ginagawa natin every day. Um, from eight thirty ng umaga hanggang alas kwatro. Basta maganda yung panahon. Ganyan naman, tulad niyan. Maganda yung panahon. Hindi umuulan, hindi umaambon. Eh, atin ang kinukuha yung ating mga alagang kambing. So, minsan, um, if si Brenda eh busog na busog na, minsan ginagawa natin eh kahit two P M kinukuha na natin sila. Tapos nilalagyan na lang natin ng pagkain doon, additional, kung gusto pang kumain ito ni Brenda. Kasi ang kambing, lalo na pagbuntis, eh ano yan, malakas kumain. Tapos, ito lang yun, kita nyo. Nakabuelo pa uli. Kain pa uli yan si Brenda. Kala ko maubos na yan eh. So bakit eight thirty to four? Kasi yun yung tamang oras na kailangan na silang ipastol. Minsan alas nuwebe. Pero pag umuulan naman ng umaga, never talaga ako nagpapastol ng kambing dito. Ang ginagawa ko talaga eh, kumukuha tayo ng kanilang ma- makakain. Tulad ng napir, uh, mga dahon ng mulberry. So ayun yung ginagawa natin. Ayan natin, baka di na naman nag-play yung video. So ayan. So dun sa area na yun, hindi tayo makapagpastol doon kasi may tanim na okra doon. So sayang naman kasi kahit medyo napabayaan na, pero may mga tanim, ano eh, namulaklak na yung okra eh. Tapos dito sa area dyan, may kamuting kahoy dyan. So hindi natin hinahayaan na makapunta yung ating kambing doon. Dahil syempre mahirap yung nakakasira tayo ng pananim sa iba na farmer. So syempre yung ano eh, magkano ang gulay ngayon, pamahal ng pamahal. So yun eh, pwede nila mabibenta yun. Tulad ng kamote. Saka minsan ginugulay yung yung dahon ng, tal ng kamoteng kahoy. So ayan. So ayun yung ginagawa nating routine. Basta pag ganitong magandang panahon, eight thirty to four, four P M. Pero dalawang beses tayo nag ano eh, na pagdating ng, pag halimbawa eight thirty ng umaga, uh, sumisilip tayo ng ten thirty para ilipat naman sila sa ibang area. Tapos uh, alas dos, ganun din ginagawa natin, ililipat natin sila sa ibang area hanggang dumating na yung oras na four o'clock na.
So ayun yung routine, yung lagi nating ginagawa. Oh, si Dagul. Laki na to si Dagul eh. So sana nga itong si Brenda eh babae yung mga anak para si Dagul lang bahala magpadami ng lahi niya. Ang Dagul? Hmm. Kasi kung tamang-tama ang edad nito next year, talagang pambara ko na. Pero syempre, sisiguraduhin natin na yung mga panibagong tas, yung sasampa nito ni Dagul, yung mga babae, eh, kailangan na sa tamang edad na. Kailangan mga nine months. Kailangan nine months na yung kambing na babae. Pero sana puro babae ang anak nito ni Brenda para hindi na tayo bumili. Pero kung yan eh, lahat lalaki, uh, wala tayong choice kundi ibenta sila. Kasi ang nakasampa dito yung dati natin puting kambing. So ibebenta natin yon after a month or two months. Yung tinatawag na bagong walay. So ibebenta natin yun kung lahat yun ay lalaki. Pero dahil kung lahat yun ay lalaki, syempre, uh, ikukondisyon natin si Brenda. Tapos syempre papasampa natin si Dagol. Pero ang ano doon, gagawin natin doon, eh, pag pag puro lalaki, syempre yung pinagbenta ng ng kambing, eh atin yung ibibili ng panibagong dumalaga. Dumalaga na ang gagawin natin diretso na, para hindi na tayo masyadong hirap sa sa ano. Ito, nakabaon to. Tinanggal natin, kukunin natin sila. Ito yung uwi na. Dagul! Ano pa mo? Ay, pa, anong bubuhol? Ayun. Malakas-lakas na ito kumain si Dagul. Minsan pag two P M, pag maulan, two P M, pag, minsan kasi ang dito sa Bicol eh, dito sa Tigaon, alas dos, umuulan na. So ginagawa natin, kumuha tayo ng pakain dito, mulberry, mga down down. Malakas to sa mulberry si Dagul. Dati hindi. Pero okay na yun. Basta pagbusog na, minsan alas dos, kinukuha ko na. Ngayon kukunin natin, iuwi na natin kasi hapon na. Tsaka busog na, kita nyo naman, laki na ng tiyan niya. So ito yung update sa ating mga alagang kambing. So tatagan natin cellphone. So um, huwag niyo po kalimutan muna mag-like, mag-share at mag-subscribe. Gusto mo, mo, kulit nila. Oh. So ayun lang po. Have a nice day and God bless.